Inaasahang magiging hassle-free na raw ang pagbabayad ng pamasahe sa mga tren sa Metro Manila simula sa Hulyo. Kung bakit, alamin sa Unang Balita Live ni E J Gomez mula sa Antipolo City. E J!
Igan, simula nga sa susunod na buwan, ipatutupad na ang cashless transaction gamit ang e-wallet, debit at credit card sa mga istasyon ng tren gaya ng L R T at M R T. Magandang balita daw yan para sa mga kapusong nakausap natin, no, na arawang bumabiyahe sakay ng tren. Simula sa Hulyo, may bagong paraan na ng pagbabayad ng pamasahe sa Light Rail Transit o L R T o Metro at Metro Rail Transit o M R T. Papayagan na ng Department of Transportation ang paggamit ng mga commuter ng kanilang e-wallets, debit at credit cards. Bilang tugon yan sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing mas modern at maginhawa ang public transportation. Ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, magsisimula silang mag-deploy ng mga cashless turnstile para maipatupad ang Automatic Fare Collection o A F C system sa L R T at M R T sa Hulyo. Sa ilalim niyan, pwede nang direktang itap ng mga pasahero ang kanilang card o mobile phone sa turnstile sa halip na gumagamit pa ng beep card. Layunin ng bagong sistema na bawasan ang haba ng pila at alisin ang abala sa pagbili o pag-reload ng beep card na siyang kasalukuyang ginagamit na stored value smart card sa L R T at M R T. Good news daw yan para sa mga commuter na sumasakay ng tren papasok sa kanilang mga trabaho araw-araw. Narito ang kanilang mga pahayag.
Tingin ko po ma- mas okay din siya na merong cashless po kasi mahirap po ngayon pumili diyan sa taas eh.
Good news po kasi di ka na po ma-hold up, di ka na kailangan magdala ng pera. Sa kadalasan ng mga tao ngayon, nag, ano, puro e-wallet lang dinadala, ginagamit.
Good news siya during, especially if may COVID or may mga ano kasi cashless na siya. So, mas convenient siya. Hindi masyadong hectic kung makikipagsiksikan ka kasi maglalabas ka ng pera mo, kung, kung may kulang man or not enough, so magagamit mo siya.
Iga, nandito tayo ngayon sa Masinag Station ng L R T dito sa Antipolo City, no? At dito maraming commuter ang bumabiyahe patungo sa iba't ibang lugar sa Metro Manila, gaya na lang ng Makati, Pasay, Quezon City at Manila. At yan ang unang balita mula rito sa Antipolo City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Kasunod nga po ng mga nag-viral na kwento tungkol sa mga namatay dahil sa rabies, dumami ang nagpapabakuna sa San Lazaro Hospital sa Maynila. Kumustahin natin ang sitwasyon doon. May unang balita live si Bam Alegre. Bam, may pila na ba ngayon?
Maris, good morning. Uh, maaga pa lang, marami na ang nakapila at nakaabang dito sa San Lazaro Hospital sa Maynila para magpaturok ng rabies vaccines.
Nakalmot ng alagang aso nila ang anak ni Nanay Faye, hindi niya tunay na pangalan. Buti taga Binondo sila kaya malapit lang sa San Lazaro Hospital sa Maynila. Ikatlong ineksyon na ngayon ng anak mula na makalmot noong huling linggo ng Mayo.
Nakalmot po siya ng aso namin. Libre naman po dito eh, kaya tiyagaan lang po. Hinaharot niya po yung aso namin. Tapos, eh, sa sobrang harot, hinaharot niya po, nanggigil po siya sa aso, nakalmot po siya. Mag third dose na po.
Ang anak naman ni Nanay Mara, hindi niya tunay na pangalan, nakagat ng alaga nilang aso at pusa. Kaya dumayo pa sila mula Malabon para sa ikalawang turok ng rabies vaccine ngayong araw.
Nakagat ng aso anak ko tsaka nakalmot ng pusa. Pwede na rin po kasi matyaga lang po ako eh. Okay na po yan.
Bunsod ng ilang mga post sa social media na may namatay dahil sa rabies, dumami ang nagpupunta sa San Lazaro Hospital para magpabakuna. Karamihan nakagat o nakalmot ng alagang pusa. Sa tala ng ospital, sixty-four ang kaso ng rabies doon noong nakaraang taon. Ngayon twenty twenty-five mula Enero, labinlima na. Sabi ng mga doktor, dapat talagang agad magpaturok, lalo't libre ang bakuna sa mga aso't pusa sa mga L G U. Libre din maging ang rabies vaccine sa tao. Sa mga pribadong ospital, meron ding animal bite package sa PhilHealth.
Maris, paalala ng mga eksperto sa pagpapabakuna, huwag lalaktawan ang mga petsa ng schedule ng mga ineksyon. Live mula rito sa Maynila, ito ang unang balita. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Labintatlong araw na lang, balik eskwela na. Kaya naman abala na ang mga magulang at estudyante sa Pangasinan sa pamimili ng uniforme at school supplies. Kumustahin natin ang bentahan niyan live mula sa Dagupan City. May unang balita si C J Torida ng G M A Regional T V. C J, magandang umaga.
Maris, uh, kanya-kanyang diskarte ang mga magulang upang uh, pagkasyahin ang kanilang budget sa pagbili ng school supplies para sa kanilang mga anak. May tipid tips naman ang D T I para sa mga magulang.
Dalawang linggo bago ang pasukan, marami na ang bumibili ng mga gamit pang eskwela. Tulad ni Nanay Leia na maagang bumili ng gamit ng kanyang anak na papasok sa grade ten sa Mangaldan National High School. Siyam na kwaderno ang kanyang binili. Sunod na lang daw niya ang bag na hinihingi pa ng kanyang anak.
O, bakit ang aga niyong bumili ng ano? Ng,
Para hindi na po magastos yung pera po.
Sa mga magulang na bibili pa lang ng school supplies para sa kanilang mga anak, may tipid tips ang tanggapan ng Department of Trade and Industry.
Uh, make a list and stick to it. Kung ano yung nasa listahan natin, yun lang yung bilhin natin.
Bilhin lang din daw kung ano ang kailangan at hindi kung ano ang gusto.
Hindi naman kailangan bago lagi yung ating mga gamit, no? Let us reuse and recycle.
At kung talagang gipit sa pera, ito ang payo ng D T I.
Consider ano po, uh, second-hand options, no? May mga nagtitinda po ng mga second-hand na bags.
Samantalihin din daw ang mga discounted supplies gaya ng BalikEskwela Diskuwento Caravan na hatid ng tanggapan. Sa downtown area sa Iloilo City, unti-unti nang dumarami ang mga nagnenegosyo ng school uniforms ng iba't ibang eskwelahan. Pero makikitang iilan pa lang ang naglilibot para bumili ng ilang gamit pang eskwela.
Ang medyas subong bakal gid, ang uniform hindi pagawa.
one hundred pesos pataas ang presyo ng pang-ibabaw na uniformeng pambabae. Ang palda naman nasa two hundred fifty pesos. Ang pantalon na panlalaki nasa one hundred pesos pataas, fifty hanggang seventy pesos ang sando, habang ang tatlong pares ng medyas ay mabibili sa halagang fifty pesos. Ang ilang magulang at estudyante nagka-canvas na rin ng school supplies.
Para hindi na kami magbudlayan magngita kung diin ang mas barato, something, kung diin ang hapos lang sa bulsa.
Notebook, papel.
Base sa price guide na inilabas ng Department of Trade and Industry, twenty-nine sa one hundred ninety-five stock-keeping units ang nakita ng pagbaba sa presyo na nasa one peso hanggang ten pesos. Nasa five hanggang ten pesos ang ibinaba sa presyo ng notebooks. Nasa one peso hanggang six pesos naman ang ibinaba ng pad papers, habang ang lapis ay bumaba ng five pesos. Nasa fifteen hanggang fifty-two pesos ang presyo ng notebooks, habang nasa fifteen hanggang forty-eight seventy-five ang papel. Ang mga lapis ay nasa eleven pesos hanggang twenty-four pesos, habang ang mga ballpen ay nasa three pesos hanggang thirty-three pesos. Nasa twelve pesos hanggang one hundred fourteen pesos ang kada box ng crayons depende sa laki. Ang sharpeners ay nasa fifteen pesos hanggang sixty-nine pesos, habang ang rulers ay nasa sixteen pesos hanggang thirty-nine pesos. Ang erasers ay mabibili ng four fifty hanggang twenty pesos depende sa laki.
Samantala, Maris, handa na mga paaralan sa enrollment sa June four hanggang June thirteen. Nakatakda naman ang Brigada Eskwela twenty twenty-five sa June nine hanggang June thirteen bago ang pasukan sa June sixteen. Balik sa iyo, Maris.
Maraming salamat, C J Torida ng G M A Regional T V.
Mga kapuso, nakataas po ngayon ng thunderstorm advisory sa ilang bahagi ng Central Luzon. Ayon po sa PAGASA, apektado po niya ng Zambales at ang Bataan. Pinaalerto po ang mga residente sa banta ng baha o kaya naman ng landslide. Tatagal po ang nabanggit na thunderstorm advisory alas siyete trenta ngayong umaga. Posible naman po ang kalat-kalat na ulan o thunderstorm sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac at sa Pampanga, mga kapuso. Ayon po yan sa PAGASA. Paalala po, stay safe and stay updated and bring your umbrella. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mag-safe lagi, mga kapuso.
Ang Senado na magsisilbing impeachment court sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte, iba-iba rin ang pananaw kung maitutuloy ba sa susunod na Kongreso ang impeachment trial. Ano man daw ang maging desisyon ng Senado, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na igagalang nila ito. At may unang balita si Mav Gonzales.
Presentasyon sana sa Senado ng House Prosecution Panel para sa Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Pero iniusog yan sa June eleven dahil ayon kay Senate President Chiz Escudero, may iba pang prioridad na panukala na kailangan nilang ipasa. Paliwanag ni Escudero, suggested calendar lang ang ibinigay niya noon dahil naka-recess ang Senado. Pero kailangan pa rin itong aprubahan sa plenaryo ngayong balik sesyon na sila. Pinadalhan na raw ng notice ng Senado ang Kamara para humarap ang House Prosecution Panel sa June eleven. Bukod sa presentasyon ng Articles of Impeachment, isasabay na rin ang pag-convene ng impeachment court, panunumpa ng senator judges at pag-issue ng summons para sumagot ang kampo ng bise at prosekusyon. Pero tanong ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, bakit hindi pa yan isama sa agenda gayong ang tagal nang ipinadala ng Kamara ang Articles of Impeachment sa Senado?
Are we doing it today? Kasi February five pa yun. That's why I, I'm, I'm mentioning the date eh, that it was received, February five. So can we include it in the reference of business today? Kasi parang mas normal eh. Mas normal yun eh. Kung na-receive no,
We will look into it, Your Honor. Um, I tend to agree with His Honor's um, position. We will take it up with the Secretary.
it's just normal.
Pinagdebatihan din kung pwede bang ituloy ng susunod na Kongreso ang impeachment trial dahil matatapos na ang nineteenth Congress sa June thirty. Giit ni Senate Majority Leader Francis Tolentino, may mga desisyon na ang Korte Suprema na lahat ng kapangyarihan ng Senado sa lehislatura at pag-iimbestiga ay natatapos pag nagtapos din ang Kongreso. Prinsipyo rin daw sa ibang bansa na hindi pwede ma-carry over sa susunod na Kongreso ang anumang unfinished business. Dagdag ni Tolentino, labindalawang senador lang ang maiiwan at wala ng quorum ang Senado.
If we cannot conclude the trial before June thirtieth, twenty twenty-five, we must recognize this impeachment case Is functionally dismissed by constitutional operation and no action can be taken by the twentieth Congress on the matter for lack of constitutional authority.
Sabi naman ni Pimentel, walang nakasaad sa konstitusyon na pwedeng ituloy o hindi pwedeng ituloy ng susunod na Kongreso ang isang impeachment complaint. Pero ayon aniya sa Senate rules, pwede ituloy ng Senado ang impeachment trial.
Jurisdiction once acquired is not lost but continues until the case is terminated, and hopefully terminated to its logical end. Hence, it is my humble opinion that the trial of the current impeachment case, now pending before the Senate of the nineteenth Congress, can cross over or continue from the nineteenth Congress to the twentieth Congress. The impeachment docket of the Senate Impeachment Court continues and remains to be the same.
Dagdag ni Senador Risa Hontiveros, hindi legislative function ng Senado ang impeachment, kaya hindi ito apektado magpalit man ng Kongreso.
It is true that the nineteenth Congress cannot bind the twentieth Congress and all unfinished business will be terminated. But this is only true for any work done by us in the exercise of our legislative functions. Napakahalagang mandato po ng saligang batas ito.
Pero sabi rin ni Escudero sa isang press conference, hindi matatali ng nineteenth Congress ang twentieth Congress sa isyu ng impeachment.
Hindi namin pwede o kayang i-bind ang twentieth Congress. Although karamihan ng mga miyembro ng nineteenth ay nandun din sa twentieth Congress, kailangan itong pagpasyahan muli ng twentieth Congress either by an affirmative vote or by their silence and acquiescence. Pwedeng sabihin ng nineteenth Congress, tatawid yan. Pero ang pasya ng twentieth Congress, hindi tatawid yan. At i-dismiss nila. So, depende. Sa dulo, you have to understand, in Congress, plenary is supreme. It's not the decision or the voice of one member, even if he or she is the Senate President or an officer of the Senate or the House. Desisyon palagi ng plenaryo ang mangingibabaw.
Reaksyon niya sa komento ni Congresswoman-elect Leila de Lima na tila pinapatay na ng Senado ang impeachment trial ng bise.
Hindi ko trabahong reactan ang uh, congressman-elect na hindi pa naman formal na nagiging prosecutor o bahagi ng uh, trial. Lalo na at partikular na na ito'y pagpapasya ng Senado na hindi kabilang pa at wala pang papel ang Kamara.
Si De Lima na inaasahang magiging miyembro ng House Prosecution Panel, dismayado naman sa presko ni Escudero.
Akala ko yung para bang aalisin na niya Yung mga agam-agam tungkol dyan na magkakaroon pa ba ng trial o hindi. He could have been more categorical that uh, insofar as the Senate is concerned, tuloy-tuloy kami.
Tingin ni De Lima, nilabag ni Escudero ang konstitusyon sa pag-antala sa impeachment proceedings.
It is clearly violative of what the Constitution says. Forthwith is forthwith. Tsaka ilang beses na yan nadidelay.
Para naman kay House Speaker Martin Romualdez, dapat respetuhin ang desisyon ni Escudero at ng Senado.
Yung sulat sa akin ni Senate President Chiz Escudero is pretty straightforward. Um, uh, kaya um, yung um, uh, impeachment complaint ay nasa Senado na. So we leave it to um, uh, their sound discretion as to um, uh, how they um, uh, want to proceed and conduct, no?
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Muling pinatunayan ni Pinoy Olympian E J Obiena na siya pa rin ang King of Asian Pole Vaulting. Nakuha ulit ni Obiena ang ginto sa twenty twenty-five Asian Athletics Championships na ginanap sa Gumi, South Korea matapos niyang maklear ang five point seven seven meter mark. Ito na ang three-peat na panalo ni Obiena mula nang maging gold medalist sa parehong kompetisyon noong twenty nineteen sa Dubai at twenty twenty-three sa Thailand. Sa kanyang Instagram account, sinare din ni Obiena ang groovy kasama ang kanyang fellow winners. Silver medalist ang China at bronze medalist ang Thailand.
Eto na, natuwa ang netizen sa singing collab ni Kapuso Drama King Dennis Trillo at ng kanilang alagang pusa.
Nothing's gonna stop us.
Wow! <laughs> Yan ang fur baby na si Yair na hindi nagpahuli sa pa-finish the lyrics challenge ni Dennis. Isang oriental short hair si Yair na isa sa mga alagang pusa nila Dennis at Jennylyn.
Huling napanood ang Denjen sa pelikulang Everything About My Wife kasama si Sam Milby na napapanood na rin sa isang streaming platform. Bibida rin ang Denjen sa G M A Prime series na Sanggang Dikit For Real na mapapanood na simula June twenty-three, eight fifty p m sa G M A.
Ang cute ng pusa nila. Ang galing-galing umarte. <laughs> Ang galing-galing kumanta.
Meow. Tulad nilang magaling na aktor, alam ang timing.
Meow! <laughs> Samantala, Asia's Limitless star Julie Anne San Jose has it all. Mapa-career, endorsements, at love life. Pero, ready na ba siya kung, well, ready na ba siya mag-yes kung mag-propose ng kasal si Rayver Cruz? Good question.
Oh! <laughs> Ay, hindi po ako makakasagot niyan. <laughs> <laughs> Dahil hindi po po natin alam kung kailan. But eventually, uh, kapag dumating naman po yung time na ready na pareho, ready na ako, um, of course, ay God's will naman, di ba? So, I mean, you know, e- everything will fall into place.
Para kay Julie, ready na siya anytime if i-pop ni Rayver ang magic question. Nasa stage na rin daw ang Sparkle Star para i-enjoy ang buhay, mag-focus sa happiness and to make the most out of life.
Dahil for the longest time, nag-focus daw siya sa kanyang career, studies, and work. Dagdag pa ni Julie, Rayver is definitely the one. Saan naman kaya ang kanyang dream wedding?
Aww.
Gusto ko simbahan. Kasi very, ano eh, very traditional din kasi yung pamamaraan ng pamilya ko eh. So I also want to, you know, like, preserve that tradition dun sa family namin.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.